Hi everyone! So kahapon nga namasyal kami sa Greenhills Mall after namin mag-out sa work and then kasi kabubukas niya lang. Tapos wow talaga, mapapawaw talaga kayo guys pag nakita nyo. Ang ganda niya, sobra grabe. Ang lakas makasosyal ng mall na to. Tsaka ang ganda ng Christmas tree nila. So ayun nga, pumunta kami dun sa Foot Locker kasi bagong bukas siya. Ayan. Ang lakas maka ano, yaman yung ano nila, poste gold. O, pa-baby yarn. Tapos ang laki ng ano na to, ang laki ng boutique na to guys. O, ang person, umupo-upo, kala mo may binili. Nakiupo lang naman. Aba, syempre, libre naman, no. Bakit naman hindi ako uupo? Ayan, sabi ko nga, kuhanan niya ako. Tapos nahihiya siya mag-video sa akin kasi nga, wala naman kami binili. <laughs> Tapos yan guys, ayan si Madam. Sinamahan namin si Madam. <laughs> Actually, may bibilhin siyang t-shirt kaso, yun nga, namimili pa siya. So, ayun, sabi ko nga dito kay Ana, mag-model siya. Ayan, natatawa siya. Pinagmo-model ko sa mga t-shirt. Sabi ko, ayusin mo yung pagmo-model. Guys, alam niyo, sa totoo lang, namunas lang to ng kamay niya sa mga damit. Nakakahiya. <laughs> Charis. So, ayan na nga. Natatawa kami kasi akala namin yung katabi ko, tao. Tapos yun pala, hindi naman pala. O, diba? Oh, nakapili na si Momsh. Nakapili siya. So, ayan. Actually, guys, nakapili siya kaso walang extra large nun. Kaya, ayun, wala kaming nabili. And then, alam nyo, ang ganda dito sa Foot Locker, guys. Punta kayo kasi ang dami nilang mga iba't ibang brand ng shoes, ng shirt, etc. Eklabush kayo nang pumunta doon. Napakalawak. At saka, ang ganda kasi pwedeng mag-video dito, pwedeng mag-picture-picture kahit nasa loob kayo ng boutique nila. At saka, in fairness, alam nyo, ayan, pwede pang maglaro, may libre pang palaro. Kasi halimbawa, kung may mga bata kayo nakasama, pag nasi-shopping kayo, so habang nag-ano kayo, namimili kayo ng mga bibilhin ninyo, edi yung mga kids ninyo or yung mga kasama ninyo, para hindi sila mainip, ayan, pwede silang maglaro ng basketball. Kaso ewan ko ba dito sa dalawang to, ang lapit-lapit na nga ng ring, hindi pa rin makashoot. Yung naka-white naman, ano na nga, apat na nga ang mata, hindi pa makashoot. Ayan naman si, ano, yung naka-black. Tawa ng tawa kasi hindi rin siya makashoot. Ayan, nakashoot din finally. O, di ba? Ang ganda pa ng salamin nila. So, dahil hindi naman ako nakapaglaro, dito na lang ako sa salamin, guys. Ang laki ng mirror nila, guys. So, ayan, napakaganda. O, tawa ng tawa. O, kasi daw sabi niya, time zone. <laughs> So, di ba? Bonggacious talaga, guys. Punta na kayo dito sa Greenhills Mall. Actually, marami siyang mga boutique, yung mga ano talaga, mga branded. And then, hindi pa siya totally talaga na lahat open kasi yung iba, ano pa siya, naglilinis pa sila, ganon. Kasi, ano ba sasabihin ko? Nakalimutan ko. <laughs> Ano siya, guys? Sabado kasi yan, pumunta kami, parang Friday sila nag-open nung November 24. So, ayan, ang mga person, namili ng mga sombrero. Ayusin yung pagpili, ah. Sana bumili naman kayo. <laughs> Char. Ayan. Guys, ang maganda pa dito ay pwede pa kayo mag-selfie-selfie dyan kahit only selfie pa, tapos libre pa print, o di ba? May souvenir na kayo kahit hindi kayo bumili.